Good morning, good morning, good morning mga kapatid. Bale, ngayong araw ay magyayelo tayo. Ito ay ano, hindi ito yung mga pangkaraniwang trabaho na makikita nyo, pero ipapakita ko sa inyo yung very unusual na trabaho. Ah, maghahakot tayo ng yelo, magdi-deliver tayo ng yelo. Ano tayo, um, anong tawag dito? Supplier. Tara, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo. Ayan na, uh, malapit na tayo dun sa kinukuha na natin ng yelo. Bale, ito ay pwesto ng truck na humakot ng yelo. Tayo ay kukuha ng yelo dito. Ari na yung truck. At ito naman yung service natin, multicab. Ito, pinagdikit ko na silang dalawa. Papasok tayo. Isang katerbang yelo, ang laman ng truck. Kakarga natin yan doon. Tapos, di-deliver natin. Ganun lang kasimple. Tara, samahan nyo ako sa maghapong ito. Yung yelo natin, punong-puno. Oh. Dito natin yan dadalhin kay Dong. Dito, malapit sa L C. Crazy Babo, yan. Dito, dito kayo bumili.
Whew! Ganito yung itsura natin. Kapag kabulin ko lang hininga ko. Kapag kakatapos natin magbuhat, ito yung itsura. Basa yung damit. Tapos, tapos pawis. So, yung natira nating yelo, ito. Ay, ito, ito pala. Ito, ito natira natin yelo. Di-deliver pa natin yan. Bali, anim lang yung dineliver natin dito kay, dito sa may L C, yung kay Idong, yung kay Maya. Ah, kalimitan. Ito kasi yung pinakamalakas na yelohan dito sa San Pablo. Tapos, ibabagsak pa natin itong ibang natitira. Samahan niyo ako, let's go. So yan, naubusan na tayo ng gas. Hindi pa naman ubos, meron pang konti. Pero may nagbayad kasi. Yung una nating deliver, nagbayad siya ng five hundred ten yata ito. Gasolina natin tong four hundred. four hundred special. Ayun yung yelo natin. Madami pa yan. Pero nagpagasolina muna tayo. Yeah. Tol, salamat ha. Pakita ko lang tong four hundred. Resibo. Resibo? Hindi. <laughs> Itong video resibo. So, ayun nga no mga kapatid, meron na tayong gasolina. Makakalakbay na tayo ng malayo-layo. Tapos meron pa tayong sukli. Meron pa tayong sukli dito. Dun sa unang customer natin na nagbayad. five minutes na lang, alas six na, hindi pa ako nag-aalmusal. So hanap muna tayo ng makakainan kasi mahirap magbuhat. Kasi alam nyo, kapag ka walang laman yung tiyan, mahirap magbuhat. Mahina ang katawan. Kaya kailangan magpalakas muna tayo. Let's go!
So ayan, update ulit tayo guys. Bali nandito na tayo ngayon sa Santo Angel at sa mga hindi nakakaalam, ito pong bayan po namin ay meron po kami seven lakes dito. At nandito po tayo sa entrance ng isa. Kung tawagin ay Pandin Lake yan. Baka isang araw po loobin, pasyalan ko po yan. Ipapakita ko po sa inyo, ah, mag-adventure din tayo dyan loobin. Pero sa ngayon, samahan nyo muna ako dito sa Tubeice Delivery. Yan. Ito guys yung tinatawag nilang biuyan, para itong bitukang manok, kaya lang maliit lang siya. Hindi siya kasing laki ng original na tinatawag na bitukang manok. Pero ano rin kasi ito, pahon na sigsag. Ito din guys, so update tayo. Nandito na tayo sa Rizal, Laguna. Chicken House, customer din natin yan. Dadalan din natin ng yelo, tara. So hindi kumuha yung ilan nating customer, pati ito si Chicken House, hindi rin kumuha kasi Huwebes kasi ngayon. Ang duty kasi nung driver dito ay wala siyang deliver ng Huwebes. Eh tayo, extra lang tayo. Kaya yung customer nakakuha na. At saka isa pa, tanghali na tayo. Kaya punta na natin yung ibang customer para maubos na to. Ang dami pa natin yelo. Ito guys, isa rin sa customer natin. Ah, kumukuha din ng yelo sa atin yan. Punta natin, dito tayo dadaan sa taas na to. Let's go. Lucy and L C. Yelo po. Yelo. Kalahati. Kukuha sila kalahati. Maghahati tayo ng yelo. Kalahating sako lang daw. Kalahati lang. Hati natin to. Pakunti na. Nakakakalahati na tayo. Ah.
Ito yung isa nating customer, sarado pa. Siguro nag-day off din sila kasi tanghali na oh. Oh. ten forty-three na. Sarado pa sila. Ibig sabihin, balikan na lang natin mamaya. Maganda, kain muna tayo. Meron ditong maliit na kainan pero ang daming kumakain kasi ang mura. Laging tumitigil dito yung mga biyahero. Mga trucking, mga L three hundred at saka yung kagaya natin ng mga delivery rider. Ayan, sana may maparadahan dito. Ayun. Okay guys, na nakakuha tayo ng parking dito. Nakachamba tayo dito, tayo kakain kay Aling Nelia. Nelia. Tara. Eh, dalawang kanin.
Kakain ba?
Kakain po. Ano lang din eh. Adobo. Are, are. Are. sixty-five. Nakakatuwa. Itong kainan na to talagang sulit na sulit. Bakit hindi? Tingnan mo ha. Ang kinain ko ay isang minudo tsaka tatlong kanin. <laughs> Isang minuto, tatlong kanin, seventy yung binayad ko. Sinuklian pa ako ng five pesos. sixty-five pesos lang. Oo! Big Brew, Nagcarlan. Sasalin yan, Neng? Diyan, sa, diyan sasalin? Okay. So, ayan. Nadala na natin dito halos lahat na ng customer. Meron pa tayong yelo dito. Siguro mga pito pa ito. Pero meron pa tayong dideliveran, dalawa pa yon. Parang malapit na tayo matapos kasi nandito na tayo kay Golden Buddha.
Bali dito, may hanapin tayong isang customer. Hindi ko pa nadadalang kasi oh. Ah, dito daw sa banda rito yun eh. Tignan natin. Mukhang ito yung sinasabi niya pero sarado eh. Wala namang ibang kainan na dito oh. Oh, sarado din. Ayan, ito yung sarado kanina. Si Blueberry. Okay, nadala natin. two hundred ten ang bigay natin ng isang sako. Pero depende po sa lugar yan. Meron kami dinadala three hundred, two fifty, two hundred ten. Depende po sa location.